Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share para sa bidyong ito. Ang mga senior citizens sa Pilipinas ay may mga pribilehiyo at benepisyo sa ilalim ng PhilHealth bilang bahagi ng kanilang karapatan sa kalusugan. Ito ay alinsunod sa ilang mga batas na nagpapalawak ng kanilang proteksyong medikal. Mga pribilehiyo at benepisyo ng senior sa PhilHealth. 1. Libreng PhilHealth coverage. Automatic na miyembro ng PhilHealth ang lahat ng senior citizens, kahit wala silang naihulog na kontribusyon. Ang gobyerno ang sumasagot sa premium ng mga indigent at senior citizens na walang ibang source of income. 2. Libreng gamot, laboratory, at iba pang serbisyong medikal. Saklaw ng PhilHealth ang mga sumusunod. Room and board, sa public hospital. Professional fees ng doktor. Operating room at laboratory service. Dialysis, chemotherapy, at radiotherapy. Z-benefit packages para sa mga malulubhang karamdaman tulad ng cancer, stroke, at iba pa. 3. No Balance Billing, NBB, Policy. Sa mga public hospitals, walang babayaran ang senior citizen kung sila ay pasok sa NBB policy. Libreng serbisyo mula admission hanggang discharge. Mga batas na sumasakop dito. Republic Act 10645. An Act Providing for the Mandatory PhilHealth Coverage for All Senior Citizens. Nilagdaan noong 2014. Nagbibigay ng libreng PhilHealth membership sa lahat ng seniors, kahit hindi rehistrado o walang hulog. Republic Act 9994, Expanded Senior Citizens Act of 2010. Nagbigay ng 20% discount, VAT exemption, at access sa mga social programs tulad ng PhilHealth. May probisyon na nag-uutos na bigyang prioridad ang senior citizens sa serbisyong pangkalusugan. Republic Act 11223, Universal Health Care Law. Nilagdaan noong 2019. Lahat ng Pilipino ay automatic na miyembro ng PhilHealth, lalo na ang vulnerable sectors tulad ng mga seniors. Kung gusto mo, maaari kitang bigyan ng step-by-step guide kung paano mag-avail ng mga PhilHealth benefits bilang senior. Gusto mo ba? At sana'y naibigan nyo ang aking video tungkol sa mga pribilehiyo at benepisyo ng PhilHealth sa mga senior citizen at please subscribe, like and share, hit notification bell sa susunod kong bagong video update. Salamat po.